Oh, patay oh. Diba?
Buhay pa!
Eh!
Bullshit! Walang yan, parang kang kukuha ng litrato ah.
Di ba pag ang babae nakaganyan oh, naka, ay gag.
Para susunod baboy.
Ang ganyan oh, di ba pag tinitingnan niya ng lalaki, di ba ang may mali dyan ang lalaki, hindi ang babae?
Hindi naman, oh. Ikaw naman, sobra ka naman.
Kasi bakit mo tinitingnan? Ikaw yung may mata, di ba? Hindi yun kasalanan ng babae. Di ba?
Kala ko naman ito eh, babae sa Baliti Drive.
Yung iba kasi sinisisi bakit daw nag nagpa pa, paikli-ikli short, nagbra lang, paikli short. Eh, doon sila komportable, doon kami komportable.
Eh kasi ang mukha mo may mali siya eh.
Di ba? Sisihin nyo yung mata nyo kasi yung mata nyo may problema. Ba't kayo tumitingin?
Masyadong mababa ang tingin mo sa akin. Masyadong mababa, oy.
Ala, sino hero ko? Ay, naku, si Gusion. Ala, si Gusion!
Hmm, nungari ka pa.
Ako na, patay na. Ala, gwapo. Ala, gwapo to ah.
Meron din pagnanasa eh.
Naku, ako daw magkukor. Sige nga, pakitaan nga natin mag-core. Tara nga. Eh, mm.
Kung ba't may tigyawat ka na?
Tingnan na natin yung mga combo-combo, Gusion. In, in love talaga ako dito kay Gusion eh. Crush ko talaga to eh.
Talagang mahilig sa kapwa niya.
Alright, let's go, let's go na. Ito na, mag-Gusion na ako. Kamukha, kamukha ako, kamukha ako pala. Nanood kayo ng Jomong?
Hindi.
Yung, ka, yung theme song nila. Hold on, he's gonna hold on. That is the song when the sun is on.
Sintunado eh.
Hold on, we gotta hold on. In this Kadishushe, masingwani kurasu.
Gusto mo chinilasin ko yung uso mo?
Yun ba, yung hold on na ganon. Nanood kayo ganon? Di no? Di kayo nanood nun na. Pangit nyo kasi.
Bay, walang yan to.
Hindi nyo naabutan yun, no? Eh, mga supot pa kasi kayo.
Masakit daw yun eh. Takot ako eh.
Naku, ako, ako yung core. Naku, sinasabi ko sa inyo. Ito na ang pinakamalakas na core
Masyado ka sinungaling naman.
sa buong mundo na makikita nyo. Uy, si, ay, si Badang. Nandito si Badang. Core din ba si Badang? Ay, hindi. Aba, tinipitipihan tayo. Alam, nagpapatayan doon Badang, oh. Badang, oh. Tingnan mo, Badang, oh. Hindi ko na alam binibili ko, Badang, oh.
Tatanga-tanga.
Tara, Badang. Patayin natin yung Badang. Sige, laplapin mo yung Badang. Hayop na yan. Sige, Badang. Patay na yung Badang.
Ay, nako.
Ay, naku, bata ka.
Ay, nako. Alam nyo naman siguro, Gusion God to, ha?
Kaya lang, bakla eh.
Huwag nyo pilitin ang pagiging Gusion God ko. Huwag nyo, huwag nyo kasi subukan, ha?
Baka gusto mo subukan ako eh, ha?
Alam nyo naman siguro si Chookla, ha? Kahit wala tong cellphone nun. Malakas talaga itong mag-email.
Kaya na parang luka-luka.
Ah, di ba? Kita nyo naman kung paano ko binanatan sila. Ayan o, si Gatot, oh. Tara nga, gagatutin natin. Masarap magpagatot siguro kay Gatot ay.
Bastos ka, sasampalin kita.
Uy, gagi, mali pa. Ayop na yan. Ayop na yan, si Raulo. Patay to sa akin, pre. Patay to sa akin. Ay, gago. Hayop na yan, mali yung napindot ko. Hindi talaga, pre. Hindi sinadya ko talaga yan, pre.
Sinungaling ka!
Isisip, isi, ililigtas ko sana siya eh. Kaya lang, yung utak ko parang nakan. Nawala. Nawala yung utak ko doon.
Yung utak mo kasi tuyo.
Ah, pinagbigyan ko talaga yung pre para hindi siya patayin, pre. Oh, patay, oh. Diba?
Buhay pa!
Diba? Sabi sa inyo eh!
Overacting ka eh.
Sabi sa inyo eh, ha? Sabi sa inyo eh, ha? Kalang siguro hindi ako malakas mag-Gusion, ha? Hmm, si Choox lang naman ang bobo eh.
Hindi, babaero yun eh.
Ha? Tara na, tara na, tara na. Sipahin na natin yung mga bitlog nila. Ayan oh, patay ito oh. Naku, patay ito sa akin. Manda ka sa akin, ha?
Hindi tayo talong.
Hindi ka pa umuwi. Ako, hindi, hindi, hindi pa umuwi, oh. Naku, hindi ka pa umuwi. <laughs> Hindi ka pa umuwi.
Pati naman itsura nito, oh.
Hindi ka pa umuwi. <laughs> Hindi ka pa, hindi pa kasi umuwi. Dapat umuwi na mga ganyan, eh, no?
Ano ba pakialam mo?
Ano kasi, kailangan nyo kasi umuwi. Naku naman, no? Yan ang mga sinasabi ko, eh. Yan ang mga sinasabi. Dito, dito. Ano pang hinihintay nyo dito na? Back up dito, mga supot.
Bay, bahala ka sa buhay mo.
Tabang dito. Sige. Oh. Diba? Oh, patay naman.
Patayin kita eh.
<laughs> Ang galing-galing ko talaga. <laughs> Buti na lang nakakagilig yung mga birada natin doon. <laughs> Lupit.
Talaga? Bongga.
Uy, si Leslie. Patay si Leslie. Patay to, patay to. Oh, ano? Ano, ah?
Ha?
<laughs> Akala mo siguro, no? Akala mo siguro makakatakas ka, no? Hindi. Hindi ka makakatakas sa mga birada ko.
Humanap ka na kausap mo.
Ayan, oh.
Ay! Ay!
Yung bunganga mo!
Saan yung kalaban? Mapapatay ako dito sa klolo!
Bahala ka sa buhay mo.
Wait lang, pre. Ay! Pre! Ay! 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 <laughs>
Ano tinatawa-tawa mo dyan, ha?
Buti na lang may mga moves tayo doon na pinapakita. Ay, nako. Bibiradahin ko talaga mga bitlog nyo. Baka Gusion God yan. Di naliligo.
Baho.
Eh!
Buisit.
<laughs> Asa ka ba? Akala mo makakatakas ka sa akin? Hindi. Ha? Combo one, combo two, combo, combo, kunyo na po.
Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan.
Tao ni Satanas. Walang yan, para kang kukuha ng litrato ah.
Wait lang, pre. Ay! Ay! Ay!
Patayin mo yan!
Pre, joke lang, pre. Ay! Joke lang! Pre, banata mo, pre. Nanood lang tagal. <laughs> Sorry, baby. Nagpapakyut kasi ako doon.
Tutulog ka sa pansitan eh.
Malas naman, oh!
Ayan na, ayan na, baby. Nandito sa gilid. Okay, okay. Oh. Tuloy natin yung Lord. Ay!
Ang laking bakla nito.
Ay, Leslie! Bulaga ka!
Buisit!
<laughs> Tara, let's get it on, mga bibi!
Sarap sa pakin, eh.
Sige lang, kalma lang yung itlog nyo. Bibirada tayo dito. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na. Ay, patay ako! Sorry!
Ayan oh, sakto-sakto eh oh.
Ay! Ay! Wiset! Ayop na yun, namatay pa tayo dun.
Eh, dapat lang, eh.
Wiset!
Dali!
Tapusin na natin! Laplapin na natin ang kapangyarihan ng mga lakas nila. Chichibukin na natin yan, pre.
Aba! Tinatakot mo ako?
Let's go! Ay, sorry, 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 sorry. Yawa. Eh! Buisit! Akala ko sino yung lalabas, yung gatot pala. Mali tayo, pre. Ginatot tayo sa harap. Buisit na yan.
Sarap ba?
Sus Mariosep! Andito, oh.
Wala kang nakita.
Wala, paano ako naipit doon?
Ewan.
Ay, yawa. Sorry lang, sorry, sorry, sorry.
Sorry.
Sorry, sorry, sorry. Sige, patayin yan. Triple kill, savage.
Dali lang, maiinit ang kilikili nyo eh. Lalo ka na.
Tara, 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 tara. Uy, gagi, nandyan na pala kayo. Ay, hayop na yan. Sa taas, sa taas. Sige, Badang, sapain mo.
Baka mamaya ikaw sipain ko na.
Nice one, Mari. Palakpakan natin yan. Napakaswabi. Nice one, baby. Ang galing niya pala eh, no?
Talaga talaga yung buhok mo.
Oh, lupit pala ng mga kasama natin eh. Kahit di naliligo eh, no?
Gago, kasama ka doon.
Domino's. Plus ten Pogi Points pag sinuot. Bili na, pre.